Good morning mga Suki Loves, Love Loves! Ito na naman ang aking munting vlog. Store tips vlog na naman tayo. Napakadaming nabili ko ngayon at napakadaming freebies, lalong-lalo sa ating Kopiko Blanca, Milo at Swak Bear Brand. Ito nga at may dala akong listahan para kung ano lang yung nasa listahan, ayun lang yun ang bibilhin ko kasi fifteen thousand lang yung ating budget ngayon. Gumamit tayo ng C C para sa cashback at napakaganda sa store na to, Warehouse Club. Ayan, nahulog patuloy. <laughs> Kailangan pulutin, be responsible buyers, Suki Loves, Love Loves. Kasi kawawa naman yung mga tendero-tendera, di ba? Kaya dapat, kung ano yung nahulog, pupulutin mo at ibabalik mo sa ayos. Diyos ko, voice over pa more. <laughs> Ang hirap mag-voice over. Ito nga yung pinakamabenta dito sa aming store, ang Surf at Wings. Magkano ang bentahan mo dyan? nine pesos each po dito sa amin. And ngayong araw na to, eh, napakarami natin nabili sa fifteen thousand worth na pamili. <laughs> Ayan yung Ariel. eighteen pesos po yung per, per twin, per piece twin pack po dito sa aming lugar, Mindanao area. Magkano po dyan sa inyo? Please comment naman dyan sa baba. And ngayon nga ay mapupuno na ang ating. Dito nga pala tayo sa Joy. Akala ko wala yung buy seven na plus one get one free. Kaya binalik ko da, pin, kaya binalik ko doon at kumuha uli ako ng promo. Itong Colgate naman, mabentang mabenta yan talaga dito. Ayan na, mapupuno na yung isang cart. Kukuha tayo ng panibagong big cart, mga mima. Para naman dito sa ating mga soft drinks. Yes. Mga inumin na paborito ng mga bata dito sa ating munting, um, location. Yan yung mga shampoo. Yan, paborito ko yan. Mabentang mabenta talaga yung Palmolive pink tsaka green. Dinamihan ko na mga mima sa pagbili para hindi ako maubusan kasi paboritong paborito yan ng mga Suki Loves, Love Loves dito sa aming munting store. Ayan. At pagkatapos naman, binubura ko na yung mga nabili ko para yung matitira naman, yung talagang pupuntahan ko para kukunin. Dito nga tayo sa soy sauce. Soy sauce. <laughs> Toyo, ayan. Diba kawawa yung mga nag-arrange? Kaya minsan, pag mayroong kahon sa baba, doon ka na lang kumuha sa baba. Ay, sa kahon, I mean, para hindi na mahirapan mag-arrange pa yung mga tendero-tendera. Pinakamabenta din itong bengbeng sa amin, ten pesos each yung bentahan. Mabentang mabenta sa mga bata, lalong-lalo na pag hapon nating pa ta, uwi na sila galing sa school. Nako, yan yung laging binibili nila kasi parang snack. So, di ba, chocolate lover jam. Ito yung ice pop, mabentang mabenta. Malaki din yung profit dyan. Ngayon nga, eh, naka twenty to thirty percent profit tayo mga mima. O, di ba, store tips. Magpaano ba mag-compute ng ten percent, twenty percent, thirty percent? Gusto mo bang malaman? Please comment down below naman dyan. Huwag mo naman kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel pala, Marilyn Sila. And ito naman aking store tips na, na channel, Facebook. Um, yes, paki-follow na rin, please. <laughs> Ang hirap mag-voice over, Diyos ko Maria. Paano ba mag-voice over ng medyo hindi binibilisan yung pagsasalita? Ayan. Uh, ito po yung mabentang mabenta sa amin. Good day.
And yan, nasundan ko siya is by case yung pinamili niya. Sana all by case. Sa akin, ay tingi-tingi lang muna ngayon kasi nagbabudget tayo, kasi marami tayong bayarin. At ito nga, nagmamadali na ako. Hindi ko na ma-, ma- nagmamadali na ako kasi meron pa akong babayaran. Oh my God. Kaya hindi na matapos yung aking vlog. Hanggang dito na lang. Yung aking pag-video-video dyan sa warehouse. Shout out warehouse. Thank you for watching. And comment down below kung gusto mong malaman kung paano mag-compute ng ten percent, twenty percent, thirty percent profit. Okay, thank you. Bye-bye!